Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng pinya. Noong unang panahon, may isang batang babae na ang pangalan ay Pina. Siya ay tamad at laging umaasa sa kanyang ina. Lagi siyang tinatawag ng kanyang ina. "Pina, hanapin mo nga ang sandok." Ngunit ang sagot ni Pina, "Hindi ko makita, inay." Dahil sa sobrang pagkainis, napabulalas ang kanyang ina. "Sana magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang lahat." Pagkaraan, nawala si Pina at sa kanyang kinatatayuan ay may tumubong kakaibang halaman. Ang bunga nito ay maraming mata. Tinawag itong pinya. Simula noon, ang pinya ay paalala na ang kasipagan ay mahalaga at ang katamaran ay may kaparusahan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!